So, ito guys, gagawa tayo ng tortang bulaklak ng kalabasa. Ito yung mga bulaklak ng kalabasa. So, ayan, nalinis na natin. Tapos, sibuyas, kamatis, bawang, at saka itong itlog. Lagyan natin ng ground black pepper, saka konting palasa, saka asin. Ayan. So, ito, lagyan na natin ng paminta, black pepper, tapos konting palasa, at konting salt. Ay, walang lumabas. Kuha tayo ng iba. Ito. So, ayan. Tapos, haluin natin. Mix natin. Tapos, yan. So, malinis naman ang ating kamay. Yan, lagay na natin. Subukan nga natin kung talagang masarap. Well, siguro masarap naman talaga ito. Kasi tortang bulaklak ng kalabasa. So, dagdagan pa natin. So, ito pinagsama-sama ko na. May konting harina, tatlong itlog, sibuyas, bawang, paminta. Konting palasa, tsaka konting salt. So, ayan, minimix na natin para maging tortang bulaklak ng kalabasa. So, ayan, ating ipiprito na siya. So, ito, baligtarin na natin. Ayan. Perfect. So, konting harina lang nilagay ko. So guys, ito na yung naluto nating tortang kalabasa.
It has to be
Ayan.
no breakfast, right?
So, tikman na natin.
Isn't it?
Sarap.
CMC, CBC, CMP, TP/PTP.
Tama-tama ang lasa, masarap. So guys, subukan nyo to kung may mga tanim kayong kalabasa. Ayan, itorta nyo.
Oh, so everything.
Sarap.
Okay. All right. Thank you.